Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang magbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. At kayo po ay nakikinig nga sa programang Kamalayan. At syempre tayo po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga listeners at mga program partners po natin mula po sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas na siya pong uh, nagbibigay katiyakan upang ang ating uh, programa ay masubaybayan gamit po ang radyo. Siyempre, nandyan po ang internet at iba't ibang mga online platforms. Maraming maraming salamat po. Pagbati rin po sa ating mga tagapakinig na sumusubaybay sa atin sa iba't ibang bahagi ng mundo bukod sa Pilipinas. Tayo po ay magpapatuloy ngayon sa ating pag-aaral at pag-usapan natin yung transformed life. Mahalagang makita po natin na pagdating sa usapin ng pagbabago, ang nais po ng Panginoon ay palaguin tayo. Alam nyo, kadalasan po ang nagiging struggle ng isang nagnanais na lumapit sa Panginoon, yun bang hindi niya makita ano ba ang gagawin ng Panginoon sa kanyang buhay, ano ba ang pakinabang ng pagkakaroon ng ugnayan sa Panginoon, at isa pa, kung posible pa ba siyang mabago ng ating Panginoon. Kaya may mga tao daw na kaya hindi lumalapit sa Diyos dahil sa kanilang kaisipan, masyado na kaming masama para magbago. Yung iba naman ang iniisip, masyado pa kaming nag-e-enjoy sa kasalanan para magbago. At syempre, nandyan din po yung kaisipan na uh, masyado pang uh, komplikado ang pagbabago kaya ayaw pa namin. So tingnan po natin ano ba ang dapat mangyari, no? Sa Bible sinasabi sa atin, Second Corinthians chapter five verse seventeen, ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang, wala na yung dating pagkatao, siya'y nabago na. So, yung pagbabago po na ito ay binibigay sa atin ng Panginoon at uh, ito po'y magsisimula sa isang buhay at tunay na kaugnayan sa ating Diyos when we have a living relationship with God. So, ganyan po ang mangyayari sa ating buhay. Kaya tingnan natin ang ilan sa mga kung tawagin natin ay foundational truth para makita natin kung bakit ang pagbabagong ito ay desirable. Ano? Una, tandaan po natin that God is good. Kaya yung pagbabagong gusto niyang ibigay sa atin ay para po sa ikabubuti natin. Alam niyo, ang isang struggle ng isang uh, wala pang pagkaunawa sa nais ng Panginoon, paminsan po yung bang settled na tayo sa good enough, hindi natin makita yung God's best. Uh, isang example siguro na very familiar, pag tiningnan niyo po yung mga Israelita nung sila ay naglakbay from uh, Egypt patungo po ng Promised Land, it was not a an immediate transition from <clears throat> the good enough going to God's best. Hindi po yan mula sa kasaganaan ng Egypt patungo po sa mas masaganang Promised Land. Now keep in mind na doon po sa Egypt ay sagana rin po sila dahil nakapaligid sa kanila ang pagpapala, pero ibang question po yung accessibility ng mga pagpapala sapagkat alipin sila. So in other words, nakikita nila ang isang marangyang buhay doon, pero maaaring hindi nila nararanasan ito. Now, syempre, naging acceptable na sa marami. Ang isang naging malaking problema po, nung pupunta na sa Promised Land, kailangan dumaan sa wilderness. Ito na po ang komplikasyon. Kasi paminsan, kung tayo po ay lilipat mula sa isang buhay na pwede na, patungo sa isang buhay na pinakamainam sang-ayon sa perspective ng Diyos at sa kanyang layunin, eh halos hindi ka na talaga mag-iisip kung gugustuhin mo. Talagang desirable yon, di po ba? Ang isang malaking hamon nga lang, dumaan ng wilderness eh. So yung wilderness naman, yan po ay lugar na kung saan sila po ay sapat sa kanilang pangangailangan. Yun nga lang, kailangan nilang magpalakad-lakad, magpalipat-lipat, at alam nila na ito ay temporary lang nilang dinaanan. Kaya nung sila po ay uh, nahirapan doon sa wilderness dahil may mga times na gusto po nilang maka, magkaroon ng security or sense of security sa pamamagitan po ng uh, kasaganaan, eh, sa wilderness po, ang binigay ng Panginoon ay yung pong ayon sa kanilang pangangailangan at ang nais ng Panginoon na yung kanilang security ay sa kanya ipundasyon. Kaya nga kung mapapansin nyo, yung mana, di ba? Uh, yung mana ay kanila pong nakukuha tuwing umaga. Bawal mag-imbak ng sobra dahil itong mana po ay na-expire, no? Inuuod. Ngayon, ang kakaiba rito, tuwing araw ng Sabbath, yung kinabukasan Sabbath, ang mangyayari po ay na-extend kasi bawal silang magtrabaho eh, no? Pag Sabbath. So yung kukunin nila the day before Sabbath, yan po ay magkakaroon ng longer shelf life, so to speak. So ibig sabihin, kung gusto ng Panginoon na pahabain yung shelf life ng mana so that they will find security in abundance, eh ang mangyayari po, kayang-kayang gawin ng Panginoon. Pero kagaya nga po ng aking nasabi, ang gusto ng Panginoon, yung kanilang security is not in the abundance of things, but in the sufficiency of God. Na siya po, ang Diyos mismo ay sapat.
At pwedeng asahan yung kanyang pangako that every day nandyan ang inyong lifeline, every day nandyan ang iyong provision. Kaya nga kakaiba, no? Dahil ang totoo po, bawat araw parang nandun yung pangamba eh. Paano kung bukas wala na? Paano kung bukas wala na tayong makuha? Paano tayong kakain? Ano? Kasi every day eh. So naubos mo yung supply for the day and then another day is given, then another supply of manna. And this went on and on. Kaya kung ikaw yung tao na para bang gusto mo merong sense of security from the abundance of provisions, eh dito natin makikita medyo challenging. Bakit? Kasi nga, ang nangyari po, araw-araw merong provision, sapat naman, yun nga lang, kung ikaw ay naghahanap ng security sa kasaganaan, eh hindi yun ang matatamasa mo. Tinuturo sa kanila ng Panginoon to find security in Him. Now, ang kailangan din nating maintindihan dito, yung journey sa wilderness is a way of unlearning several habits and uh, false knowledge na kanilang na-acquire doon po sa Egypt, and then learning new things about God. Kasi nung time po na iyon, ang mga Diyos-Diyosan, meron pong mga territorial. Ang ibig sabihin, kinasanayan nilang sambahin ang mga Diyos-Diyosan na may limitasyon ang magagawa depende sa teritoryo. So yung padaanin po sila sa iba't ibang mga klase ng pagsubok ay paraan para ipakita that God is more than enough. Kaya kung mapapansin nyo, umabot pa ng ten plagues yung nangyari doon sa Egypt. Uh, if you remember, yung mga naunang plagues ay ginaya ng mga magicians at saka sorcerers ng uh, uh, Pharaoh. So, pinakita ng Panginoon that He is superior. It was God revealing Himself uh, to the Egyptians. So, nakita ng mga Israelita mas mahusay, makapangyarihan ang ating Diyos kaysa sa mga Diyos-Diyos ang kinikilala ng mga Egyptians. So sa wilderness naman, dinala naman sila sa uh, kakaibang karanasan na pinapakita ng Panginoon that even in the wilderness, ako ang Diyos na sasama sa inyo, ang Diyos na inyong uh, mapanghahawakan, ang Diyos na kung saan ay meron kayong security. So imagine, uh, sa paglalakbay po nila, nandyan po yung pillar of fire uh, sa gabi sapagkat napakalamig, nandyan po yung cloud by day sapagkat napakainit. So nandyan yung sufficient provision. Ang problema lang, yun nga, kadalasan po ang tao pag nahihirapan, we settle for the good enough. Pwede na ito. At paminsan po, kaya tayo nagkakaganon dahil hindi tayo nagtitiwala sa provision ng ating Panginoon. So I believe a lot of people are not experiencing real transformation or do not even desire transformation dahil nandun na sila sa pwede na ito.
I remember on several occasions, meron po akong mga nakausap na mga miniministera natin sa urban poor communities na sila po ay ire-relocate sa mas magandang pabahay. Kadalasan po ang struggle, sabi nila, Pastor, maganda yung lilipatan pero wala kaming mapapasukan doon o kaya malayo sa trabaho. O kaya hindi pa kami sigurado kung pagdating doon may mapapasukan kami. So dito, bagamat uh, hikahos, pero malapit kami sa source of income. So nakita mo yung struggle, ano, na kahit may ino-offer na mas mainam, siyempre meron kang ibang consideration. So I believe may mga tao po na hindi nila makita yung pagiging tapat ng ating Panginoon. Kaya pag ang Panginoon ay nagbigay ng paanyaya na magtiwala sa Kanya, they cling to the good enough because that is their source of security. In other words, pwede na ito dahil dito secured kami kaysa yung mag-asam kami ng uh, mas magandang ipapangako ng Diyos pero walang security doon. Yan ang kanilang struggle. So, importante pong makita natin that God is good. Kaya kung meron siyang paanyaya na tayo po ay magtiwala sa Kanya, it is because God is good at ang resulta po nito ay sa ating ikabubuti according to God's standard. Pangalawang bagay po, I believe, no, na cause ng struggle aside from uh, ang tao nagsesettle sa good enough because of security reasons, ang isa po ay dahil sa katotohanan din naman na hindi sa lahat ng pagkakataon, yung konsepto ng Diyos ng mabuti, naiintindihan natin. We have our own standard of what is good. Yan ang problema eh. Kaya nga, if you remember sa Romans twelve verse one, sinasabi po sa atin doon, ano, uh, hanggang verse two, na pag tayo po ay nagpabago sa Panginoon through the transforming of our minds, then we will see God's will, that which is good, pleasing, and perfect. So, ibig sabihin, sa katayuang ito na tayo po ay uh, kulang pa sa maturity o marahil kung hindi pa tayo kumikilala sa Panginoon ay hindi pa natin makita yung kagandahan ng kalooban ng Diyos. We cling to our own standard of what is good. Siguro ang isang magandang example, ano, uh, sa atin bilang tao, no, yung pagkain. May mga pagkain pong sabi natin, uy, mabuting pagkain to kasi masarap. No? Yung iba naman sasabihin, yung mabuting pagkain, yung malusog sa katawan. O, di ba? Magkaiba, no? Kasi hindi lahat ng malusog sa katawan o healthy food ay masasabi po nating masarap at hindi rin naman lahat ng masarap ay healthy. Kaya ang bottom line, mga kapatid, Kailangan nating mai-align ang ating sarili sa kagandahan ng plano ng Panginoon. So, kailangan nating panghawakan that He is good. Ang sabi nga sa Ephesians one, four to seven, even before He made the world, God loved us and chose us in Christ to be holy and without fault in His eyes. God decided in advance to adopt us into His own family by bringing us to Himself through Jesus Christ. This is what He wanted to do, and it gave Him great pleasure. So we praise God for the glorious grace He has poured out on us who belong to His dear Son. He is so rich in kindness and grace that He purchased our freedom with the blood of His Son and forgave our sins. So makikita po natin na tinubos nga tayo sa pamamagitan ng pagbibigay ng buhay ni Jesus. Di, ngayon pa ba tayo hindi magtitiwala sa Panginoon? Di ho ba? So mabuti ang Diyos. Pangalawang bagay po, He destined us for greater things. When you say greater things, again, we have to clarify na hindi po ito yung sukatan ng mundo. Kasi ang hirap po paminsan, pag may pinangako ang Panginoon, ang nangyayari, yung konsepto natin, yun ang inilalagay natin sa mga talata, no, kung ano yung nasa isip natin. So pag sinabi ng Panginoon na uh, tayo po ay kanyang pagpapalain, uh, kung ano yung kinagis na nating pagpapala, yun ang nasa isip natin, di ho ba? And usually, yan po ay uh, nakatali sa mga material, physical, financial. Well, of course, those are blessings, but not uh, only those things. Hindi lamang naman iyon ang mga pagpapala. So, kailangan nating makita na sabi nga sa Ephesians two ten, for we are God's masterpiece. He has created us anew in Christ Jesus so we can do the good things He planned for us long ago. Ang ganda nito, no? Kasi kung ipapasok mo yung konsepto na yayaman, sasagana, tapos di mo naman nagagawa yung layunin ng Panginoon sa buhay mo, eh anong silbi nung kayamanan kasaganaan na yun? Yan ba yung sinabi natin pagpapala? Eh hindi naman tayo pinasasagana for the sake lang na sumagana tayo eh. We have to understand na merong plano, may layunin ng Panginoon. Kaya nga sabi rito, so we can do the good things He planned for us long ago. Hindi po lahat ng pinagpala ng material ay naging masunurin sa Panginoon. Kaya nga napakahalagang makita natin na itong mga enablement through provisions ay merong purpose. And that is so that we can glorify God more. Kaya ang, ang mahalagang panghawakan sa puntong ito, merong layunin ng buhay natin at yung sinasabi nating greater things na pinlano ng Panginoon para sa atin ay hindi po greater sang-ayon sa sukatan ng mundo o natin. Although God may allow that if uh, yung, yung sukatan na yon aligns with His purpose, but not all the time.
Pero ang palagi nating dapat makita, yung kanyang layunin. Pangatlong bagay po, we are in the process of being renewed. Ano, binabago tayo eh. Um, merong isang author na nagsabi na ang konsepto ng pagpapala, uh, generally speaking, dalawa. What God provides, yan yung isa. So, bahay, pamilya, di ba? Mga possessions po natin. And then what God develops in us. This has to do with character. Kasi paminsan, nawawaldas natin yung provisions dahil po sa wala yung tamang karakter sa atin. So kailangan nating i-develop ang tamang karakter sa ating buhay para sa ganoon yung provisions naman po, ma-handle natin ng tama. Kaya paminsan ang nangyayari, ang nakikita lang natin is yung material, but the question is, kumusta naman yung character na hinuhubog ng Panginoon sa ating buhay? Ang sabi nga sa Ephesians chapter four verse one, "Therefore I, a prisoner for serving the Lord, beg you to lead a life worthy of your calling, for you have been called by God." So dito po ay pinapaliwanag sa atin, merong pamumuhay na naaangkop sa pagtawag ng ating Panginoon. Ang ganda nga nito kasi yung Ephesians four one is actually an introduction doon po sa practical side ng Efeso. And then later on sa kabanata na ito, tinalakay po niya uh, yung ating ugnayan sa isa't isa as a church. Paano tayo magiging blessing o pagpapala sa isa't isa. So pinakita niya yan sa atin. Kaya ang mahalaga po rito, makita natin sa umpisa that there is a life that is worthy of the calling that we have received from God. Mamuhay kagaya ng nararapat sa isang tinawag ng Diyos. So mapapatanong tayo, ano ba yung nararapat sa isang tinawag ng Diyos? Ano ba yung buhay na angkop sa pagkatawag ng ating Panginoon? At yun ang dapat nating ipamuhay. Alam niyo, ang isang malaking hamon sa atin mga kapatid ay ito. Nabubuhay tayo sa mundo na ang kultura, pamantayan, sukatan, kadalasan po ay taliwas o kabaliktaran sa kalooban ng ating Panginoon. Kaya habang nandito tayo sa mundo, kailangan maging conscious tayo sa katotohanan na meron talagang struggle. Kasi ang isang problem po, yung masama nano-normalize ng kultura. Halimbawa, ano, di ba pamisan uh, sinasabi na yung ating isa sa ating kahinaan bilang mga Pilipino, eh kulang tayo sa disiplina. Now, siyempre yan po ay generalization. Ano? Kung kayo naman po hindi nahulog sa kategoryang yan, eh, salamat sa Panginoon. Pero generally speaking, yan daw po ang isang problema natin. Now, kaya ko po sinasabi yan dahil kung titingnan po natin, Marami sa kahirapan natin ay resulta nga po ng kawalan ng disiplina. Yung bang magbabago pansamantala pag may nagbabantay, kaysa yung magkaroon ng pagkukusa para baguhin ang sarili at gawin kung anong nararapat. So nangyayari po ngayon, meron tayo mga batas, pero yung mga batas po, kailangan pa ng tagapagpatupad ng batas dahil uh, gagawin lang natin pag nakikita natin yung nagbabantay at pag hindi na natin nakikita, hindi naman natin na ulit gagawin. Kaya paminsan, ang nangyayari po, uh, hindi natin na uh, ma-enjoy yung benefit ng disiplina dahil nga ayaw nating yakapin ito, no, uh, sa ating buhay. Kaya ganun din naman pagdating sa ugnayan sa Panginoon. Yung sinasabi ng Panginoong mabubuting bagay na ito, yung pagbabago na kanyang ibinibigay, hindi po ito temporary change na gagawin lang natin pag nasa simbahan tayo, pag magkakasama tayo, pag nahihiya tayo sa iba. Hindi po. Ito po'y dapat nating yakapin, ipamuhay. Ito'y bagay na dapat maging tatak ng ating pagkatao at hindi pansamantalang bahagi lamang ng ating pagkatao dahil sa pansamantalang pangangailangan o kaya nagiging pagpapanggap na lamang. Hindi po. Kinakailangan talaga maranasan natin to. And when pag na-develop sa atin ang tamang mga karakter na ito, ang pagbabagong ito, aba, tayo rin ho ang mag-e-enjoy. Paminsan kasi hindi pa natin nakikita yung kagandahan pag may kaayusan eh, no? Uh, halimbawa, ano, isa po sa blessing sa aming buhay, we are able to travel abroad. At nakikita po namin yung uh, perspektibo sa Pilipinas pag nasa labas ka at nakikita mo at nararanasan yung magagandang bagay sa ibang bansa na naiisip mo rin, kayang-kaya din naman sana sa amin ito. Halimbawa na lang, ano po, ito very obvious naman ito, yung pagkakalat na lang, di ba? Sa ating bansa, alam naman natin, maraming lugar po, uh, kailangan ng napakaraming tagalinis para mapanatili ang kalinisan at kagandahan. Pero ang problema, hanggat merong kalat ng kalat, hindi matatapos. Kaya paulit-ulit lang, parang cycle lang siya. May magkakalat, may maglilinis, may magkakalat, may maglilinis. Ngayon, pag nakakita ka ng isang lugar na yung mga tao mismo ay nasa kultura po nila, yung maging malinis, magtatapon lang sa tamang lugar, ma-appreciate mo eh, at maiisip mo, itong ganito naman, hindi imposible ito eh. Kaya lang, dapat maging kasanayan. So in other words, sometimes, pag nakita na natin yung magandang ibubunga, that also motivates us kasi na-enlighten tayo eh. Ganun pala, no? Pagka maganda, pag may disiplina. O sa atin naman, Mahalaga ding maunawaan po natin na paminsan kaya ayaw rin natin magbago dahil parang gusto natin, eh kung ako lang magbabago, yung iba hindi magbabago, eh wala rin mangyari. No, halimbawa, pipila ka sa sakayan, eh ang daming sumisingit, o kaya umuuna. Yung pumipila ng maayos, parang paminsan nadi-discourage na. Kami itong nagpapakatino rito, tapos sisingitan lang kami ng mga mapanlamang. Hindi ba? So pagka lahat na lang po ay nag-isip na wag na nga lang, balik na naman tayo dun sa dating sistema na hindi naman nakakabuti para sa atin. Kaya po mahalaga din that we create an environment where we can grow together. At yan po ang ating church. Yes, maaaring ang church ay hindi perpekto. Bakit po? Dahil pinupuno at puno din ito ng mga taong works in progress, ika nga. Pero mahalagang maunawaan natin, we are with like-minded people and all of us will benefit from change, growth, improvement pag tayo po ay nasa ating Panginoon. Kaya napakahalaga mga kapatid na ating maunawaan ito upang sa ganoon tayo po ay sama-sama sa paglago at pagbabago. Mabuti po ang ating Diyos. Dito po tayo pansamantalang nagtatapos mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.